Single ka pa ba at nais mong balang araw ay magkaasawa? Isa na marahil sa mahalagang tanong na dapat sagutin ay, bakit? <laughs> Maraming dahilan ng pag-aasawa at ang dahilan mo sa pagpasok sa buhay may asawa ay may malaking kontribusyon sa ikakaayos o ikakasira ng relasyong iyong pinapangarap. May mga mag-aasawa dahil sa pressure. Yun bang dahil tila ito na ang destinasyon ng bawat nilalang? Eh hirap kang isipin na hindi ka mapapabilang sa mga ikinakasal. Dagdag pa dyan ang mga taong kung makabuyo na ikaw ay mag-asawa, eh parang sila ang gagastos sa kasal mo at papasan sa lahat ng suliraning pagdadaanan mo bunga ng pag-aasawa. Bagamat may mga relasyon na nagtatagumpay naman sa kabila ng pressure ang naging daan para sa kasal, hindi ito matibay na pundasyon ng pagsasama. Na ang isang tao ay kailangan pang i-pressure ay nagpapakita ng kakulangan ng kahandaan o kaya naman ay hindi pa buo ang loob na pumasok sa mundo ng pag-aasawa. Meron ding nag-aasawa dahil sawa na sa pagiging single. Hindi na daw masaya. Ang ganitong attitude ay may pananaw na ang buhay may asawa ay magsasalba sa kalungkutan at isang permanenteng solusyon sa kalungkutan. Hindi magtatagal ay marirealize din ang taong ganito ang dahilan sa pag-aasawa na ang buhay may asawa pala ay may sarili ding hamon at maaari ding magdulot ng kakaibang lungkot at hindi din palaging masaya. May nag-aasawa dahil kinilig. Yun bang pakiramdam na tila naghuhumiyaw ang iyong kalooban na siya na ang the one? Dapat ding tandaan na may kilig na nauuwi sa kilabot. At ito man din ay hindi matibay na pundasyon ng buhay may asawa. Ang sabi ng Bible, kung pwede lang, gusto ko sanang kayong lahat ay maging katulad ko na walang asawa. Ngunit may kanya-kanyang kaloob sa atin ng Diyos at hindi ito pare-pareho. Sinabi ito ni Pablo bilang paalaala na hindi para sa lahat ang pag-aasawa at hindi nangangahulugan na ito ang magdidikta ng pagiging kumpleto o kulang ng buhay mo. Ang buhay may asawa ay may kaakibat na responsibilidad. May sariling klase ng kagalakan at meron ding sariling klase ng kalungkutan. Ang pagiging single naman ay isa ding responsibilidad. May sariling klase ng kagalakan at may sariling klase ng kalungkutan. Ang mahalaga ay ating makita na anumang kakulangan sa ating buhay ay kayang punuan ng Diyos. Hindi kayang ibigay ng kapwa-tao ang kapunuan na tanging sa Diyos lamang nagmumula. At ang kapunuang ito ay laan sa mga walang asawa, may asawa, at wala ng asawa. Asa ka pa?